Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Di ga raga, pagka mababa ang yung I S E ay mas maraming bonus ang pwedeng ma-applyan at pwede rin na matanggap. Mag-review lang tayo ngayon kung alin-alin ga yung mga bonus na active pa para doon sa mababa ang I S E. Pero papaano kung halimbawa na ang I S E ay mayroong mali, mayroong error? Ano ang mangyayari doon sa bonus na natatanggap? Ano-ano ang mga consequences kapag ka may mali doon sa I S E? Yung bonus ka na natatanggap ay uh, ibabalik, meron kang multa na dapat nababayaran, at ano ang dapat na gagawin kung halimbawa nga na mayroong mali doon sa I S E. Ang detalye raga, doon po na sigla, partiamo. Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati ng Solid Raga, salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Ikaw ga ay mag-aayos ng dokumento o gusto mo ga na mag-apply ng bonus o maaari na kailangan mo ng information na maaaring makatulong sa iyo, ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are. Para na sa gayon ay makapag-adapt ka at makapag-integrate ka na mas maayos din sa Italia. Ano lamang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka sa aking channel, i-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all, para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At din sa aking uh, Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. Ang acronym na I S E or I S E E, ang ibig sabihin niyan ay Indicatore della Situazione Economica Equivalente, na kung saan ay yan ay yung document na nagsasabi o diyan nagre-reflect yung economic condition ng isang nucleo familiare. Ang key document ay yung tinatawag na D S U or ang ibig sabihin niyan ay Dichiarazione Sostitutiva Unica para sa computation ng I S E. Sa I S E kasi ay indicated yung uh, income, yung assets ng lahat ng members ng nucleo familiare. Kaya importante na dapat din na matukoy kung sino-sino ga ang dapat na kasama diyan. Ang I S E ay uh, pwede na ikaw mismo ang mag-request niyan. Yan ay gagawin mo online doon sa sito ni I N P S. Oppure pwede kang uh, magpagawa, huminga ng assistance sa mga C A F o kaya naman ay sa patronato. Alam natin na kapag ka mababa ang I S E, mas malaki yung chance mo na ikaw ay mas maraming bonus na maaaring matanggap. So, isa-isahin natin ngayon yung mga bonus ngayon na active na kung saan ay yan ay matatanggap mo kapag ka mababa ang iyong I S E. Una na ay assegno unico. Although hindi naman obligatorio na mayroon dyan na I S E, pero pagka ikaw ay mayroong I S E tapos ay mas mababa, ibig sabihin niyan ay posible na mas mataas yung iyong matatanggap na assegno unico o maaari nga na yung maximum amount pa ang matatanggap mo. Sunod naman ay yung Carta Acquisti na yan ay forty euros a month, pero yan ay binibigay every two months kaya eighty euros. Yan ay para doon sa mayroong mga may anak na below sa tatlong taon o kaya naman ay doon sa mga ang edad ay over sixty-five years old. Isa pa ay yung bonus sociale. Yan naman ay alam na natin, yung tinatawag din ng iba na bonus bulete or uh, bonus luce, gas at saka aqua. Yan ay hindi na ina-applyan, automatic na yung natatanggap. Basta kailangan lang ay meron kang I S E na pasok doon sa nakaset na limit. Ari pa yung iba ha, bonus occhiali, assegno maternità comunale, yung uh, reddito di cittadinanza, yung bagong S F L, bonus affitto, assegno sociale, et cetera. Halimbawa na doon sa lahat ng mga bonuses na pwede mong applyan dahil nga nang mababa ang I S E mo ay nabigyan ka. O kaya naman ay sabihin na natin na majority doon sa mga bonus na in-applyan mo ay nabigyan ka. Tapos later on ay na-discover mo na may mali pala, may error pala doon sa iyong I S E. Ano ang magiging consequences niyan? At ano naman ang dapat na gagawin mo para maitama mo yung mali doon sa iyong I S E? Bago natin sagutin yan, Raga, ako ay magre-request muna sa iyo. Baka gusto mo na tulungan ako para makapagpatuloy sa aking uh, pagbablog. Kung gusto mo ay pwede mo akong regaluhan ng Super Thanks. Madali lang naman yan. I-click mo lang yung Super Thanks icon. O pure, kung gusto mo naman ay pwede rin napadalhan mo ako ng uh, stars. I-click mo naman ay yung give stars. Isa pa, para win-win situation, matutulungan mo ako, poy, matutulungan din kita. Just in case na ikaw ay hindi pa TapTap Send user, mag-download ka na raga ng uh, TapTap Send app para na sa ganun ay makapagpadala ka sa Pilipinas ng libre. Hindi lang free transfer raga dahil competitive pa yung exchange rate. Mabilis ang remittance, convenient pa na gamitin dahil cellphone mo lang ang iyong kailangan. Kahit na ikaw ay nasa sa bahay, kahit na dis oras ng gabi, kahit na holiday, kahit na ikaw ay nandun sa oras ng iyong lavoro, hindi mo na kailangan maghintay, hindi mo na kailangan na pumila. Konting tap din eh, konting tap doon, makakapag-send ka na. Hari pa ang good news raga dahil makakatanggap ka pa ng twenty euros na bonus doon sa iyong first transfer. Basta gagamitin mo lang yung promo code na RAGACHAD. I suggest in Raga na para sa iba pa na info ay uh, panoorin mo ang video guide na are. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan. Alamin natin ngayon Raga kung ano ga ang mangyayari kung halimbawa na yung iyo palang I S E ay mali. Tapos ay ang dami mong bonus na natanggap. Makinig na maigi Raga kasi maaari na maging grave yung consequences dahil hindi lang ang uh, multa ang maaari na maging penalty. Ang unang consequence kapag ka nakontrol na mali pala yung I S E ay marerevoka yung bonus, yung benefit, yung financial support na natatanggap. May posibilidad pa na maaaring magmulta ng mula sa five thousand euros hanggang twenty-five thousand euros. Pero ang multa ay hindi naman maaaring lumampas ng tatlong beses doon sa bonus na natanggap. At are ang malala dahil kapag ka ang bonus na natanggap mula doon sa maling I S E ay lumampas ng three thousand nine hundred ninety-nine point euros, maaari na ang magiging parusa ay pagkakakulong mula anim na buwan hanggang tatlong taon. Alin-alin ga yung mga dahilan bakit mayroong error or mali doon sa I S E E? Una na ay dahil sa mali yung pagkaka-fill up doon sa D S U. Maaari din na mayroong discrepancy doon sa i-declare na reddito or doon sa uh, pagpa-file ng kanyang uh, dichiarazione di redditi or sette trenta o unico. Isa pa ay inaccurate or kulang yung mga info, yung mga data na ibinigay. Minsan din ay mayroong dapat na kasama doon sa nucleo familiare, hindi naman isinama. O kaya naman ay mayroong isinama pero dapat naman na hindi kasama. Paano ka malalaman na mayroong mali doon sa I S E E? Ang mabilis na paraan diyan ay pagkukumparahin mo yung uh, I S E E mo last year at saka yung latest mo na I S E E. Kasi kung halimbawa naman na walang changes doon sa iyong nucleo familiare, doon sa reddito, doon sa patrimonio, dapat ay more or less parehas din laang ang I S E E mo. Maigi din na gamitin mo yung uh, simulatore doon sa sito ni I N P S para na sa ganun ay makikita mo yung computation ng iyong I S E E. O raga, sana ay wala kang natanggap. Sana ay hindi ka napadalhan ni I N P S ng isang komunikasyone para sabihin na may mali doon sa iyong I S E E. Kasi sila ay nagkukontrol, pag kami nakita na mali doon sa iyong I S E E ay aabisuhan ka nila. Ngayon, sabihin na natin na may mali doon sa I S E E. Ano ang dapat na gagawin para yan ay maitama? Una, gagamitin mo yung modelo integrativo F H C three para maidadagdag mo doon yung info na kulang. Pangalawa, ikaw ay magkumpila ng bagong D S U na kung saan ay dapat, syempre, tama na ng mga info, ng mga details ang ilalagay mo doon. Kaya nga ina-advise, kung kaya din laang naman na ikaw ay gumawa noon, dapat ay mag-request ka, gumawa ka ng I S E E doon sa sito ni I N P S at gawin mo yung I S E E precompilato para maiiwasan yung error. Alamin naman natin ngayon paano kung halimbawa na may mali doon sa I S E E, tapos yan ay pinagawa mo sa isang C A F, sa isang patronato, tapos sila ang nagkamali. Una, dapat na i-verify na maigi kung ano yung error. Tapos ay mag-usap kayo para na sa ganun ay maitama at masolusyonan yung problema. O puri naman, kung gusto mo na ligalan ng usapan, ay di ikaw ay magpadala ng formal notice doon sa C A F or doon sa patronato na gumawa ng iyong I S E E at gumamit ka ng raccomandata. Ngayon, kung sakali na mayroong bonus na nawala o kaya ay napatigil o kaya naman ay mayroong multa na dapat na babayaran dahil yung C A F, yung patronato ang nagkamali, pwede na ikaw ay humingi sa kanila ng compensation for damages. Kaya raga, importante na ikaw ay aware sa mga information regarding sa I S E E para na sa ganun ay maiwasan Yung mga pagkakamali at saka yung possible na consequences. Kaya nga I suggest raga na panoorin mo yung mga videos ko regarding dito sa I S E E para na sa ganun ay mas malaman mo pa at mas maging informed ka ba regarding dito. O raga, umaasa ako na naging malinaw sa iyo at nakatulong sa iyo ang content ng vlog na are. Salamat sa panonood mo at salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Just in case na ikaw ay hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa ganun ay wala kang mamimiss sa mga videos. At din din sa aking Facebook page, sana ay ma-follow mo ako diyan at pwede rin na i-subscribe mo ako diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at importante, malaking tulong sa akin kapag na-share mo sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad will guide. Grazie raga, alla prossima!